Mayroon akong information na bumisita ka doon sa kulungan ni Alice Guo dito sa Pilipinas.
But before,
Bumisita ka?
Yes, sir.
How many times?
Two times.
Anong purpose mo doon?
First, sir, tinatanong ko po siya sa mga statement po na ginawa po niya, sir.
May ginawa siyang statement?
No, not a statement, statement. But I'm saying we were talking about ano po sa kanya, yung how do you say it, yung kung ano po ang nangyari sa kanya.
Sinungaling. Ano ang pakialam mo sa kanya?
Klaruhin ko na lang sa'yo. For the record, meron akong impormasyon na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magtuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General Caramat ay nasa likod ng POGO. Merong tao from Malacanang nag-uutos sa'yo. Meron akong information. I can pin you down, my God. Ha? Huwag kang pailing-iling dyan. Alam kong impormasyon na yan. Is that correct? Anong purpose mo?
No, sir.
Bakit ka pupunta doon kay Alice Guo? Dalawang beses ka pumunta. Anong purpose mo doon? Be, sige.